Isang religious group at people's organization ang eksklusibong napasok ng G M A sa isla ng Surigao. Ito ang Socorro Bayanihan Services Incorporated, kung saan napipilitan ipapakasal ang mga babae sa murang edad na katorse anyos pa lamang. Eksklusibo ding napuntahan ng news team ang kanilang lungga sa isla na ito. Ayon sa mga nakatakas na biktima, ang daming babae ang pinapapila upang halayin gabi-gabi at sa pilitang ipapakasal pagkatapos may mangyari sa kanila. Isa sa mga nakausap ng G M A ay si Jason. Umanib siya dito noong twenty nineteen nang inabutan sila ng relief goods pagkatapos ng lindol noon. Pero nung dumating si Jerence Hilario na kinikilala nilang Senior Agila, ay nagpakilala na siya raw ang Misaya or Senior Santo Niño. Agad din namang pinaniwalaan siya ng mga taga roon at sa di malamang kadahilanan ay agad naman siyang pinagkatiwalaan ng mga taga roon, kung kaya't madami sa kanila ang umanib at sumama sa bundok na tinatawag nilang Kapihan, at doon ay nanirahan sila bilang isang pamayanan. Ngunit laking gulat na lamang ni Jason nang pagdating doon ay ginawa siyang security at pinagkatiwalaan ng barel kasama ang mga private army ni Senior Agila. Abangan na lang natin ang formal na pagsampa ng reklamo ng mga pamilya ng mga kabataang ito at kung anong aksyon ang ipapaabot ng ating gobyerno.
After three days, kung hindi mo hindi pa nakuha ng lalaki yung babae, ipapatawag niya ni Senior Agila, sir. Tapos pagpatawag niya niyan, sasabihan niya, bakit hindi mo pa nakuha? Dapat i-rape mo na yan kasi authorized ka na.
Pinilit ikasal si Jane, hindi rin niya tunay na pangalan.
Naog ko kay tungod atong giminjo ko nga fourteen pa akong edad, unya labing-walo agi pares.
Mm.
Unja wi, gipugos man mi kay ug dili kuno mi mo musunod sa ilang sugo, maimpierno kuno mi. Tong time nga gihanjo kong Senior Agila nga nagpaila siya nga siya Ginoo namo, nga niingon siya na nga makighanjo siya nga makig-sex tungod kay tawhanon pa siya nanihanglan pag usa ka butang.
Mm. Mm.
Unya umo kay wa ko tong makasa mi, unya waya mi nag-eskwela dito sa Kapihan kay bawal.
Mm.
Kay lagi kuno bisan kunog siya wa pag Ginoo kuno siya wa may kuno diyang eskwela, kami na ba kuno sumusunod niya nga iyang katawhan. Pag giingon ni kuno monaog kanang maimpierno lagi kuno mi. Nagjot-jot ra mis nay kasagbutan.
After curfew hour, doon ko nakikita na may, may papasok na babae.
Mm.
Pagpasok na babae, bago papasukin sa kwarto, pinapainom muna ng isang baso na gatas or, or it's either juice na papainom niya.
Mm.
Pagkatapos, doon na, kinabukasan na makalabas.
So hindi pumapalag yung mga bata?
Hindi kasi ano daw, ma, may, may kapalit naman doon eh. Ano, ma, papunta ka sa langit pag pumayag ka sa lahat ng bagay na ginagawa niya.
Sa ilalim may mga underground na mga hindi nila alam. Oh, karaniwan sa mga armas. Oh, di ba bawal sa gobyerno yan? Sinasabi nila na wala daw silang armas. Oh, pag walang armas, ba't may armas doon sa kwarto? Parati pa kami nagdadala ng M four.
Pagdating sa sentro ng komunidad, nagsasayawan ng mga dancers, nagpapalakpak ang mga tao, at mga batang kumakanta at tumutugtog ng mga instrumento ang sumalubong sa amin. Dito namin nakilala ang leader ng grupo na si J. Renz Quilario, alias Senior Agila.
Hindi yan ang nangyari dito. Kasi ano, bakit anong pinipili? Wala naman ganyan na nangyari.
Ay parang minimix and match daw sila.
No.
Against their will.
Walang walang na nangyari na. Anong nangyari ba dito? Sabihin, kahit kahit mga tao isa-isahin nyo.
Meron ba talagang uh, mga kontrabanda dito at mas importante kung pagawaan ba talaga ito ng illegal na droga?
Eh wala sir, tingnan mo yung sinabi na, na doon sa ilalim daw, sa basement.
Basement.
Oh. Eh walang ano sir, kung merong kuwan, ano lang, yung linya lang ng safety tank.
Ano ba yung basement? Isang handa raw ang liderato ng S B S I na humarap sa anumang investigasyon para ipagtanggol ang kanilang sarili, pati na ang pinili nilang pamumuhay.